Sa mga hindi nakakaalam, si Paolo Valenciano na anak ni Mister Gary V ay mayroong papel na ginagampanan sa concert, especially sa tagumpay ng concert ng S B nineteen. Sa mga nagtanong, sino nga ba si Paolo Valenciano? Ano ang kanyang papel na ginagampanan sa concert ng S B nineteen sa Philippine Arena? Siya po ay uh, in-demand director. Siya po ay contract director ng S B nineteen sa concert na Simula at Wakas sa Philippine Arena. Marami na po siyang uh, mga experience na mag-direct ng mga sikat na mga singers sa Pilipinas. Siya po ay in-demand director tulad na lamang ng mga sikat na mga singers like Sharon Cuneta, Regine Velasquez at artistang si Ann Cortez at marami pang iba. Ito ang pinakalatest, ang Dam Concert ng S B nineteen sa Philippine Arena, Simula at Wakas na kamakailan lamang ay tagumpay na tagumpay at sold out. May team siya behind the stage para matagumpay ang concert. Ito nga ang post at caption niya sa kanyang post sa Facebook. Mga pictures na kung saan tagumpay at tulong-tulong sila para maging maganda ang uh, resulta o produkto ng concert ng S B nineteen Simula at Wakas. Undeniable ang dedication ng anak ni Gary Valenciano na si Paolo sa pagdirect ng mga concert, lalo na itong S B nineteen dahil alam niya pinakamagaling at very talented ang King of P-Pop, S B nineteen.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I'm
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.